Pero nalakas na yung kwan niya. Therapy siya, WS.
Balik ka na kagad.
Doon sa palengke.
Gwiyomi. Gumanon ka naman nakaagad.
Magganon kayo o para makita kayo ganyan, ganyan kayo.
100, isang session. Kinukuri-kuryente lang na gano'n na yung nilalagyan kagaya kay Kuya Dinadalang <laughs> ganun lang.
Go. Tayo ka, tayo. Gano'n ka ba, Vlad?
Uy, napitpit naman
Vlad.
100.
ako.
Pero may improvement naman.
Vlad. Dito ka pa ganito.
Dati hindi siya nakakadamit mag-isa, hindi niya maibaba.
Upo ka na nga.
Ngayon naibababa niya na. Tapos naigaganon niya.
끼끼 귀요미 끼끼 귀요미. 초코머핀 한 조각 시켜놓고
6 months yung bakasyon niya, pero pag gumaling, kaya niya na ng 3 months, babalik siya.
고소한 우유 한
July,
Balik ka dyan.
잔을 기다려요.
sabi niya, pipilitin ko na.
Balik ka dyan.
오빠하고 나하고 꼭 마주 앉아서 서로 손바닥 위에 예쁜 낙서를 하죠.
Kakakon na nga, tatakbo-takbo na. Ang nakalagay naman daw sa kwan niya, recommend, ay sa medical certificate niya, PT lang eh.
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼. 다른 여자랑 말도 섞지마. 난 니꺼 난 니꺼. 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로.
Go.
1 더하기 1은 귀요미, 2 더하기 2는 귀요미, 3 더하기 3은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 4 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도 귀요미, 6 더하기 6은 귀요미, 나 귀요미.
Kaming pangalan ko. Adesa.
한눈 팔지마 누가 뭐래도.
Ayan. Ano? <laughs>